Kailan masisira ang shock absorber? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at meron na naman yata tayo naiinip na viewers, no, kung kailan daw masisira yung kanyang shock absorber, no. Well, okay yan, at least pinaghahandaan nyo na ngayon kung ano yung mga posibleng magiging problema ng inyong sasakyan at ayun, mas maganda kung kaya nyo makapag-advance ng pagbili para anytime na magkaroon ng problema, eh mabilis nyo lang papalitan. Okay, so yun. Kailan nga ba nasisira? Well, usually, depende to sa gamit ng kotse, kung gaano kabigat yung niloload ninyo at kung saan nyo siya palagi dinadaan. Kasi kung masyadong malubak o laging loaded yung inyong sasakyan, there's a possibility na pwedeng mas mabilis siya masira. Pero in a normal use, usually it will last more than 40,000 kilometers. So after 40,000 kilometers, maganda constant na nating chine-check yung ating shock absorber, no? Idea lang, ano, usually sa mga private use, ang unang nasisirang shock ay yung sa driver side kasi nandito laging bigat. Okay, usually ganun na. Commonly, ito yung unang masisira. And ano ba yung mararamdaman ninyo if may problema na kayo sa shock? Isa sa mga possible dyan is pag nalulubak kayo, medyo iba na yung bounce ng inyong sasakyan. O halimbawa, umakyat kayo ng humps. Pagbaba ng sasakyan ninyo, lumalagabag o lumalagabog yung inyong gulong. Kumbaga parang biglang babaksak. So usually yun yung pinaka nangyayari. Halimbawa, ano kayo ng humps, yun medyo matigas na kagad. Ngayon pag angat ninyo at pagbaba ninyo, yung gulong ninyo parang biglang bumabaksak. So yun yung isang indication na may problema na kayo sa shock. Then kung ipi-physical check nyo yan, minsan may makikita kayo dyan na parang grease doon sa mismong shock o nagtatagas na siya ng oil niya, no? O yung iba naman, pwedeng kinakalawang na, yupi. So depende na lang doon sa makikita ninyo, no? Pero usually ang mararamdaman nyo dyan is pag kayo ay dumadaan sa hindi magandang kalsada, syempre parang iba na yung laro ng inyong sasakyan. So yun yung idea, no? So ang suggestion ko sa inyo dyan, mga after 40,000 kilometers, yun, constant, constant na yung checking ninyo ng inyong shock. Well, on experience, mga usually nagtatagal naman siya mga 80,000 kilometers, no? Pero yun nga, pwede siyang mapabilis masira kung laging loaded. Like ako, for example, way back then, nako, nasira yung shock ko kasi ang naisakay ko, bali, ano yun eh, yung hatchback ko, 8 yata, 3 bata, 5 adult. Eh, syempre, walang masakyan. So, kami-kami na lang. <laughs> So, di sinakay ko na lahat. Kumbaga, dun sa pinakalikod, dahil nga hatchback yun, may <laughs> dalawang bata. So, ngayon, after nun, medyo nag-iik-ik na.
Okay, oo, nagkakaroon na siya ng hindi magandang sounds, no? So yun, pinalitan ko na lang and nag-okay naman. And yun, isang experience din dyan nung bumili ako ng tiles, eh, yung dun sa binilan ko ng tiles, alam nila na hindi kakayanin itong sedan ko na to. Hindi kakayanin. So sabi niya sa akin, sir, instead na isakay mo natin yan dyan kasi dadapa yung kotse mo, mas okay mag-hire ka na lang ng Lalamove or Transportify. So sabi ko, oh sige, mas mag-hire na lang tayo kasi yung presyo nung shock at yung presyo ng ano ng pag-rent ng tamang sasakyan, eh mas mura yung tamang mag-rent na lang tayo. Kumbaga 1,000 lang yun, eh kung magpapagawa ako ng shock, maybe mga 2,000 yan. So yun lang yung idea mga paps to, kung sakali man ano, shock absorber. Kasi kung nagustuhan niyo yung video, paki-like.